Anong lalaki yung kakilala ko eh. Ala.
Ay, kumakawawa naman yan.
Ah.
<laughs> Ay, umiiyak. Umiiyak.
Kabisado niya pag may inano ka, no?
Pumapangit ka, pumapangit ka.
Ayan, ako, tingnan mo profile mo. Ganyan ang itsura mo sa profile.
Ay, bawal kasi yun eh. Eto, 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 eto.
Oh, ayan.
Wow!
<laughs>
<laughs> Lumaki mata mo?
Biglang,
Wow!
ano na, bigla kang behave.
<laughs> Wow!
Grabe ano niya, no?
<laughs> Wow!
Lagyan mo dyan, nagigigil sa cutie.
Wow!
Ay, sa cutie, sa ano.
Wow!
Yan, lagyan mo dyan. Ang model ng
Wow!
matawa-tawa siguro yung
Lipstick yan! Lip gloss yan!
matawa-tawa siguro yung makakita niyan.
Daddy! Daddy! Ayaw mong bitawan na ang burikit. <laughs> Pumapangit na! Sisi.
Nung inagaw mo na gumanon na. Grabe tanda niya, no?
Hindi. Ay, wawa.
Grabe pa umiyak. Kala mo yung pinabayaan talaga.
Ay, ito na. Ching, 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 ching. Ay, hindi. Nagtampo na. Nagtampo na, nagtampo na.
Alam niya na yung mga ganun-ganon, no? Alam niya yung mga ganun-ganon.
Baby ko, baby ko, baby ko, baby ko, baby ko. Ito na, ito, ito na, ito, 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 ito na. What's up? <laughs> Ayaw papigil eh. Makulit eh. Makulit na baby to eh.
Babalik ako na. Dali lang, magtitingnan lang ako.
Hello, Daddy. Love ka namin. Miss na namin ikaw. Nasaan si Hanhan? Ay, nahulog. Nahulog! Ito naman yan. Oh, Daddy. Daddy, hindi to nakakalas na. Nakasarado yan. Kasi makulit yung anak mo. Bilhan mo ng laruan. Bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye. Busy. The number you have dialed is busy. Burikit. <laughs>